Sige. Tuloy natin. Tuloy natin ang laro. Ayan. Kahapon kasi tumabas na ako bago bumuhos ang ulan. Nagtabas na ako. Yung panlagay ko sa kusina na apat na piraso, tinabas ko na. Pinag-anim na, pinag-apat na parte ko. Bali 12 feet. Hinati ko, naging 6 feet. Oh, yan. Kaya nabuo na itong bubong dito sa ano, sa kulungan ng baboy. Mangyari kasi yung sa kusina, wala na, naubos na, wala na pambubong doon sa kusina. Bago kasi bumuhos ang ulan kahapon, eh nagtabas na ako. Tapos ito na kinabukasan. Ilalagay ko na yung balanse. Ang problema naman, palibasa, na doon ka sa bubong, eh kwan, tapos nasa ibabaw ka pa ng yero, eh para kang nasa loob ng oven. Matindi pa yung sikat ng araw. Para kang nasa disyerto. Buti na lang medyo may hangin-hangin ng konti. Kaya nung gabi, kwan, parang gusto ko eh matulog na ng matulog. Kasi nga, hindi ng sikat ng araw eh, tapos magre-reflect pa yung init ng yero. Eh, mainit na mainit na. Para kang nasa oven, sabi nga nila. Pero ang mahalaga eh nakumpleto na. Ayos na yan, kumpleto na yung pako, yung umbrella nail, at saka yung yero. Kasi yung unang estimate ko, bali 8 yero lang. Eh pinasobrahan ko nga dahil gagamitin dun sa kusina, dun sa itaas. Eh nangyari, ayan, mababawasan tuloy. Kaya nangyari doon, wala na yung pangkusina. Diyan na napunta lahat. Kung kayo ay maglalagay niya, mahalaga meron kayong ano, yung chalkstone o di kaya ay pentel pen para pang-guide nyo dun sa pamakuan ninyo. Kada latag ng yero, lalagyan nyo ng guhit. Tatama nyo dun sa pinakaparte, habang tawag doon, 2 by 2 by 2 o kaya 2 by 3. Para pag pinakuan ninyo, hindi yung butas-butas. Kasi pagka yung hindi mo pinakuha niya, magiging butas, hindi mo ginuhitan yan, sorry. Yung pamakuha ng yero, eh mangyayari niyan, butas-butas yan. Kaya dapat meron kayong guhit dyan. Lalagyan nyo rin ng pinakalinya yung, ayun o, yun, may linya yan. May pinakalinya yan. Para hindi siya taas baba yung yero. Merong nakalabas, merong palubog. O, yung tinatawag na tansi, ganun, tansi, ayan, ganun. Ngayon ko lang nalaman na yung laki ng kulungan na 4x5, ang papasok palang yero dyan ay 12. Walong 8 feet at saka walong 6 feet. Yung pala yan. Meron siyang bulada na tig 60 yata. Yan sa harap, tapos sa likod eh 30. Ano yan? Hindi ka naman pwedeng gumawa sa gabi. Wala naman linya ng... Pwede sa gabi gumawa. Kaso lang, lilinyahan mo ng ano, ng... Lalagyan mo ng ilaw.
Nagutom dito no.
Eh, ang kinakatakot ko naman, baka kakumulan.
Dito tayo.
Kaya pinagtiyagaan ko ng sikat ng araw.
Nandun nag-start din.
Kaya mainit na meron yan. Oh. Kailangan meron kayong panlinya.
Napagutom.
Ayun yung tatamaan ng pamakuan. May guhit. Lalagyan nyo ng guhit. Pentel pen o di kaya ay chalkstone. Pero ang gamit ko chalkstone. Kahit umulan, hindi kasi hindi agad na alis. O yan o, mapapansin ninyo. Ayan, guguhitan ko yan. Diyan tatama yung papakuan mo ng umbrella nail. Hanapin mo yung pinakadiretso. Ayan. Para pag pinakuan mo, sigurado nga tatamaan na yung 2x2 sa ilalim. Kasi yung ginamit ko dyan 2x2. Hindi naman 2x3. Ngayon, kung marami kayong kahoy, hindi mas maganda 2x3. Yun ang i-order ninyo. Pero yung order ko, yung aking pinahiwa na kahoy, kasi meron diyang pepper tree. Tanim ni Bayaw, yun ang pinahiwa ko yung ginawa kong 2x2. Yun talaga ay para laan dyan.
Kaya yung pamakuan yan 2x2 by 10 feet by 3 feet, gano'n. Sa habang 5 meter, 5 meter plus, bali dalawang 8 feet yata yung nagamit dyan, pamakuan. Ayan. Kailangan medyo ilalim mo ng konti para maganda naman tignan. Kasi yung iba, hindi nila nilalagyan ng guide sa taas, yung pinaka tansi. Kaya pag tinignan mo sa baba, merong nakalubog, merong yung mahaba, merong short. Merong mahaba, merong maiksi, ganun. Mas maganda na kasi yung ganyan. Kasi kung yung gahot o yung tinatawag na sawali o kaya yung kugon. Mahal kasi yung kugon dito eh. Yung isang bigkis na kasing laki ng katawan ko, 100. Eh, alam ko doon, pinaka-minimum nun, 3 month, ay 3 month, 3 years yata bago matunaw. Ang problema naman dito, maraming kwan, yung mamano, eh, pinupugaran ng ano yan, ng ibon. Ngayon, kung gagamitin mo naman ibubong na kugon, kailangan merong saklob na net para hindi laruin ng mga ibon. O yung tawag namin dito, mamano. Kaya pinagpasyahan ko na na yero na lang gagamitin, medyo matagal-tagal. Yan, kompleto ko ng bubong. Ngayon, pwede na ano yan. Pwede ko na kuhanin yung mga tira-tirang ano. Ang tawag doon, lumboy ba ang tawag mo sa Tagalog? Ah, duhat ba sa Tagalog yun? Lumboy sa iba na din. Tawit. Pwede ko nang abutin yung mga tira-tira nilang ano, nasa gawing dulo kasi hindi nila maabot pag naka ano sila dun sa main branch. Eh ako, pwede ko na kuhanin yung dulo. Kaya magmimerienda muna ng ano, duhat.
Duhat yan, duhat. Siguro nakain ko dyan, may mga kalahating kilo pa yung nakain ko dyan. Kasi nung wala pang yero yan, alanganin akong abutin yung mga nasa dulo ng sanga. Kasi baka bumagsak ako eh. Kaya ang taas-taas niya. 10 feet yata yung babagsakan ko dyan. Ayan. Duhat. Yan ang merienda ko. Yan ang merienda ni Ka Pisie dyan. Ay, init, mainit yan eh. Oh. Pero yung gilid niyan, kasi yung gilid niya, natapos din ang pagbububong ng gutog. Gutog. Bahay ng baboy. Ayan, oh. Tapos din. Ayan. Oh. Kabuuan. Ayan, oh. Tapos na. Ayan, oh. Tapos na, tapos na. Ngayon, yun namang ano, ang susunod naman ay yan, sasamintuhin ko uli yung ilalim na yan, oh. Ilalim na yan. Teka, bababa ako. Bababa muna. Yan. Ito ang susunod. Ang mapapansin ninyo ito. Mga siguro mga 1 inches hanggang dito ang semento dyan. Yan. Paikot na yan. Kasi doon medyo sarado na ron eh. Doon, no? Medyo sarado na ron. 1 inches lang. Para in case na mag-subdivide sila ng lote, eh madaling tanggalin. Welding lang naman yan eh, ito. Mga 1 inches. Yan. Depende sa dami ng halo. Pagka nabitin sa halo, 1 inches. Pag sumobra, di half inches. Ayun o. Basta ito mapupuno hanggang dito. Yan. Yan na lang, susunod. Tapos, ang problema yung ipa. Ang ipa daw dito ay 75 centavos yata yung isang kilo. Hindi ko alam, 75 centavos per kilo. Ayan. Yan, kasi yung iba matataas eh, gaya niya, no? Gaya niya, no, mataas yan eh. Nasa 4 inches yan. Kailangan mga 1 inches ang layo sa ano, sa pipe, sa GI, sa 1/2 GI pipe. Ayan. Ayan ngayon ang sitwasyon ng trabaho ni Ka Pisie. Oh. Ayan. Hop. Ganda ng forma. Mas magandang tignan sana yan kung may lamang baboy. 5 by 4 meter yan. 5 by 4 meter. 12 yero ang naubos. 12 feet ang haba. Ayan. 4 by 5 meter. For occupy 10 pigs. Patining.